Hello guys, good morning. Dito tayo ngayon sa ano, kukuha tayo ng ng dahon pangpahimagas. <laughs> Pampahimagas sa katawan pagkatapos mag-walking. Banaba. Pahinga aga. Maro kami ng dahon.
Ay, Buffalo. Banaba.
Adto dito lihag na.
Ay, ni Udel. Banaba. Namin yan, oh.
Damong chicken. <laughs>
Chicken, gablo.
May guard house. Hindi, may guard house. Ano mo, ano ba na pa?
Ay, ini.
Ito. Oo, oo.
Amo.
Ah, ito.
Ito. Ito.
Uy, mag-video ka. Ano? Ikaw lang kuha. Oo, oo. Del! At paano sa mga puno?
Ako na. Kailangan
Hmm, kaya ba? Ikaw, ikaw video. Del! Dog pa de Udil. Ato, oo, ko.
Ay.
Diri ko sing.
Gusto ba ko city? Dito sa nami.
Mali di. Hmm, video. Video. Yo! Sabi ko ha.
Sige.
Ako na lang nagkani kay. Yo, dahil wala man napakadtaw.
Kanang mga senior la ito na kuha to.
Ha?
Ano mga senior, di ka pa man senior.
Kay na, pakasenyor na.
Hmm.
Bagyan na lang ito. Damay man ito.
Doon tan line kaya bobo.
Hmm.
Eh, ito pala ito nga, kuan. Lasoon.
Oh, nakabidyo pa. Nakabidyo pa kita mga idol. <laughs> Akala nyo kayo lang marunong mag-vlog. <laughs> Ito yung mga inumin ng mga matatanda mga idol. Banaba. Pampalakas ng ano, katawan, tuhod. Yan, senior citizen yan mga idol. Uh, umiinom na din ng ano, punong kahoy. <laughs> Ito na po, banalating ko ta. Ay, makal mo ito madaubos. Parang yan, ano, gas ano, dahon.
Oh, narot kasi mga bunga.
Kagaya dati oran.
Kaman na ito, tao, mga kaya mga dahon to.
Oh. Yan mga idol, punta lang kayo dito pag gusto niyo magpalakas ng katawan. May dalawang puno dito na ano, may inom. Andun pa yung isa.
Ano ba?
Maraming mga ano dito, mga senior citizen na pumupunta dito mga idol. <laughs> Gustong magpalakas pa ng mga ugat. <laughs> Yan, yan kasi yung ano, senior na yan, hindi na tumitigas yung ugat niya. <laughs> Kaya umiinom siya ng ano, mga ano, laso-laso, dahon. <laughs> Mga idol, uwi na kami. Thank you sa kan, sa dahon-dahon.
Thank you. Okay.
Yan mga idol, yung may-ari. <laughs> Nagalit yung aso mga idol kasi Tagalog tayo. Akala niya kasi mga dayo tayo mula sa ibang bansa. <laughs> So dito po lamang niya matatagpuan sa Barangay Macanip, Sitio Gapas.
So pagkatapos dito guys sa ano namin pagkuha ng dahon ng banaba, isasabay na namin yung pagpapalipad ng drone dito sa Barangay Macanip, Sitio Gapas, Jaro Leyte.
So thank you for watching.
So yan mga idol, uh, thanks for watching.
Please follow, like and share. Subscribe din.